100th year anniversary ng monumento ni Rizal sa Odiongan sa Disyembre, pinaghahandaan na. Alamin ang balitang niya mula kay Paul J. Fos.
Nagpulong ang Joint Tourism Council and Council for Culture and the Arts ng munisipyo ng Odiongan noong Huwebes kung saan tinalakay ang mga mahalagang usapan o usapin kabilang ang mga estratehikong plano para sa nalalapit na pagdiriwang ng 100 anibersaryo ng pagkakatatag ng monumento ni Dr. Jose Rizal sa Odiongan sa darating Disyembre. Kabilang sa inaasahang gagawin sa selebrasyon ay ang iba't ibang information campaign, motorcade, float parade at programa na gaganapin kasabay ng Rizal Day sa December 30. Magkakaroon rin ng pagalingan sa pagsusulat ng essay at tula at iba pa. Samantala, napag-usapan rin sa pagpupulong ang inaasahang formal na pag-turnover ng TIEZA sa LGU Odiongan ng Libertad Aqua Silviculture and Mangrove Park na pinaganda ng ahensya. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.